Nais mo na bang pag-isipan kung bakit, kahit na mahal mo ng malalim ang Diyos, may mga oras, minsan buong araw, na nakalimutan mo lang talagang makipag-usap sa Kanya? Para bang may tahimik na sakit tayong dala sa ating mga puso, isang pakiramdam na may kulang, pero hindi natin matukoy kung ano. Isipin mo ito sandali, gigising ka, magmamadali sa iyong abalang araw, aasikasuhin ang trabaho, pamilya, mga gawain, baka mag-scroll pa sa iyong telepono, at bago mo namalayan, lumulubog na ang araw. Pagkatapos sa isang tahimik halos may pagkakonsensyang bulong, paalala ng iyong kaluluwa, hindi mo talaga nakausap ang Diyos ngayon. Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang paraan na napakasimple, napakalumanay, ngunit sadyang makakapagbago ng buhay kung saan maaari kang magsimulang makipag-usap sa Diyos ng natural sa buong maghapon nang hindi nahihiya o napipilitang gawin ito. Isang paraan na makagagaling sa tahimik na sakit na iyon sa loob mo at pupunuin ang iyong puso ng kapayapaan. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang banayad na lihim na ito, isang bagay na mismong si Jesus ang nagturo sa atin. At kapag narinig mo ito, naniniwala akong hindi ka na babalik sa dating paraan ng pamumuhay. Manatili ka dahil sa pagtatapos ng video na ito, maaaring matagpuan mo ang iyong sarili na nakikipag-usap sa Diyos sa maliliit na sandali, sa paraang hindi mo akalaing posible. Bakit nga ba napakadali nating makalimutang makipag-usap sa Diyos? Nais mo na bang huminto sandali at itanong sa iyong sarili kung bakit napakadali na dumaan ang isang buong araw nang hindi talaga nakikipag-usap sa Diyos? Hindi dahil hindi tayo nagmamalasakit. Sa katunayan, karamihan sa atin ay lubos na pinahahalagahan ang ating pananampalataya. Naniniwala tayo sa pag-ibig ng Diyos, binabasa natin ang mga salita ni Jesus. Pumupunta tayo sa simbahan at nagdarasal pa nga tayo bago kumain o bago matulog. Pero sa kung paano man, sa gitna ng lahat ng nangyayari sa ating buhay, sa gulo at kaguluhan nito, ang Diyos ay parang nagiging banayad na musika sa background kaysa sa buhay na kaibigang nasa tabi natin. At kung magiging tapat tayo, may masakit na kabalintunaan dito. Kaya nating gumugol ng mga oras kakausap sa ating sarili, nag-aalala, labis na iniisip ang lahat, inuulit-ulit ang mga usapan sa ating isipan, pinaplano ang susunod nating gagawin, ngunit nakalilimutan nating isama ang isa na nagmamahal sa atin ng higit pa sa kaya nating isipin. Maraming beses ipinahiwatig ni Jesus ang tahimik na trahedyang ito. Sinabi niya sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata labinlima, Talata lima, hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Eh hindi lang iyon isang magandang talinghaga. Ang ibig niyang sabihin, bawat hininga, bawat tibok ng puso, bawat iniisip natin ay nagkakaroon lamang ng tunay na layunin kapag nakaugnay ito sa Kanya. Kapag dumadaan tayo sa buhay na nakakalimutang makipag-usap sa Diyos, binubuhat natin ang mga bigat na hindi naman talaga natin dapat buhatin mag-isa. Minsan, nakakalimutan nating makipag-usap sa Diyos dahil lang tayo'y nadidistract. Maingay ang mundo, kumikislap at sumisigaw para sa ating atensyon. Mga notification, email, walang katapusang agos ng mga problema at kaligayahan ang bumabalot sa ating isipan ng mga bagay na panandalian lamang. Para bang nakatayo tayo sa gitna ng isang perya, paikot-ikot ang maliwanag na mga ilaw, at hindi man lang humihinto ng sapat na sandali upang mapansin na ang hari ng kalangitan ay nasa tabi lang natin, naghihintay, umaasang babaling tayo at bubulungin ang kanyang pangalan. Sa ibang pagkakataon, hiya ang nagiging dahilan kung bakit tayo tahimik. Iniisip natin, masyado na akong maraming pagkakamali. Hindi ako karapat-dapat na lumapit sa Diyos ngayon, kaya iniiwasan natin siya. Umaasang baka bukas ay mas karapat-dapat na tayo. Pero ang magandang katotohanan ay hindi dumating si Jesus para sa mga karapat-dapat. Dumating siya para sa mga pagod, sa mga wasak, sa mga katulad mo at katulad ko na paulit-ulit na nadarapa. At may mga sandali rin na ito'y nagiging ugali na lang. Nasasanay ang ating isipan na umasa lamang sa sariling lakas. Sinasabi natin sa ating sarili, kaya ko to, at siguro kaya nga natin sandali, hanggang sa hindi na, hanggang sa matagpuan natin ang ating sarili na nakahiga ng gising sa gabi, balisa o walang laman, nagtataka kung bakit parang napakalayo ng ating puso. Kaibigan, hayaan mong marahan kitang sabihan ito, ang makalimutang makipag-usap sa Diyos ay isa sa pinakamalaking magnanakaw ng ating kagalakan. Ninakawan tayo nito ng pang-araw-araw na kaaliwan, paggabay at banayad na pakikipagkaibigan na matagal nang inaasam ni Jesus na maibigay sa atin. Ngunit narito ang pag-asa. Ang maunawaan kung bakit tayo nakakalimot ang unang hakbang patungo sa pagbabago nito. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Kahit ang mga disipulo na pisikal na naglakad kasama ni Jesus, madalas nakakalimutang magtiwala sa Kanya sa gitna ng mga bagyo. Sa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata apat, sila'y nagpanik habang humahampas ang mga alon sa kanilang bangka. Sumigaw sila, "Guro, wala ba kayong pakialam kung kami malunod?"
At tahimik na tumayo si Jesus, pinatigil ang hangin at saka tinanong sila, "Bakit kayo natatakot? Wala pa rin ba kayong pananampalataya?" Para bang sinasabi niya, bakit hindi ninyo ako kinausap agad? Bakit hindi kayo nagtitiwalang nandito lang ako? Kaya ngayon, huminto tayo at maging tapat sa ating sarili. Bakit mo nakakalimutang makipag-usap sa Diyos? Dahil ba sa distraction, hiya, kaabalahan, o baka dahil hindi mo lang talaga natutunan na pwede kang makipag-usap sa Kanya sa bawat ordinaryong sandali? Manatili ka dahil sa susunod ay titingnan natin ang isang simple at banayad na paraan na itinuro mismo ni Jesus kung paano manatiling patuloy na konektado sa Kanya. Hindi ito komplikado at maaaring ito ang magpapabago ng lahat para sa iyo. Ang simpleng paraan na itinuro sa atin ni Jesus para manatiling malapit sa Diyos. Kung minsan ba ay nakaramdam ka ng pagkakonsensya dahil hindi ka nakaluhod ng maraming oras sa panalangin, o naniwala ka na ang pakikipag-usap sa Diyos ay nangangailangan ng mga magarbong ritual, huminga ka ng malalim at hayaan mong mahulog ang mabibigat na inaasahang iyon. Dahil ang totoo, nag-alok sa atin si Jesus ng mas simple, mas banayad na paanyaya. Ipinakita niya sa atin na ang paglalakad kasama ang Diyos ay hindi tungkol sa mahahabang talumpati, kundi isang buhay, humihingang relasyon na dala natin sa bawat tibok ng puso. Sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata labing walo, talata isa, sinasabi na sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo ang isang talinghaga upang ipakita sa kanila na sila'y dapat laging manalangin at huwag mawala ng pag-asa. Lagi. Hindi lang sa hapagkainan, hindi lang sa simbahan, lagi. Isipin mo kung gaano ito kalaya. Hindi sinasabi ni Jesus na kailangan mong ikulong ang iyong sarili sa isang silid ng tatlong oras bawat araw. Naglalarawan siya ng isang larawan ng patuloy, hindi pinipilit na pag-uusap. Para itong paghinga, isang bagay na ginagawa mo ng natural, sandali-sandali, nang hindi mo kailangang pag-isipan ng husto. Ganito rin mismo namuhay si Jesus. Ebanghelyo, makikita natin siyang umaalis sandali upang makasama ang kanyang ama. Minsan, maaga pa sa umaga bago pa magising ang iba. Sa iba namang pagkakataon, nasa gitna siya ng abalang ministeryo habang dinudumog siya ng mga tao.
Walang pakialam kung nasaan siya. Buhay ang koneksyon, laging bukas. Ipinapakita niya sa atin na ang panalangin, ang pakikipag-usap sa Diyos, ay dapat na hinahabi sa mismong tela ng ating mga ordinaryong sandali. Nang itinuro niya sa atin kung paano manalangin sa tinatawag nating panalangin ng Panginoon ngayon, sinimulan niya ito sa Ama Namin. Dalawang simpleng salita na nagbabago ng lahat. Ama namin, hindi isang malayong Diyos-Diyosan, hindi isang hukom na naghihintay lamang na mahuli kang nagkakamali. Isang ama, iyong ama, na natutuwa kapag naririnig ang iyong tinig, maging ito man ay isang tahimik na bulong ng pasasalamat habang nagmamaneho ka papuntang trabaho, o isang desperadong pagsusumamo ng tulong habang nagtutupi ka ng labada, o isang masayang pagpupugay kapag may maliit na bagay na naging maayos. Ito ang dahilan kung bakit isinulat ni Apostol Pablo sa kanyang liham sa mga taga-Tesalonika, manalangin ng walang patid. Madalas ay maling nauunawaan ang tatlong salitang ito bilang utos na paulit-ulit na bumigkas ng mga banal na salita. Ngunit hindi sinasabi ni Pablo na kailangan mong nakaluhod buong araw, hindi pinapansin ang iyong mga tungkulin. Inaanyayahan niya tayo sa isang buhay kung saan ang ating mga puso ay nananatiling bukas sa Diyos sa tuloy-tuloy na pag-uusap, parang isang bata na hindi umaalis sa piling ng isang mapagmahal na magulang. Isipin mo kung paano ito maaaring magmukha sa iyong buhay. Habang gumigising ka at nag-uunat, simple mong ibubulong, "Salamat Ama sa bagong araw na ito." Habang nasa gitna ka ng trapiko, sa halip na maburo sa inis, tahimik mong sabihin, "Panginoon, bigyan mo ako ng pasensya." Kapag papasok ka na sa isang mahirap na pagpupulong, mahina mong ibulong, "Jesus, samahan mo ako, bigyan mo ako ng karunungan." Simple lang, hindi magarbo, ngunit lubos na makapangyarihan. Dahil sa maliliit na sandaling ito, natututo ang iyong kaluluwa na manatiling nakaangkla sa Diyos. Kaibigan, ito ang lihim na nais ipaintindi sa atin ni Jesus. Hindi ito tungkol sa komplikadong mga ritual. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng may banayad na kamalayan na siya'y narito mismo, laging nakikinig, laging nagmamahal, laging handang tumugon. Napakarami sa atin ang naghihintay ng perpekto, tahimik na oras upang makipag-usap sa Diyos, pero sinasabi ni Jesus na hindi mo kailangang maghintay. Maaari kang lumapit sa Kanya sa bawat hininga.
Manatili ka dahil sa susunod ay tatalakayin natin ang ilang praktikal na paraan kung paano ka maaaring magsimulang makipag-usap sa Diyos sa buong araw mo. Ito ay maliliit na gawain, napakabanayad at natural, ngunit may kapangyarihang baguhin ang buong relasyon mo sa Kanya. Paano makipag-usap sa Diyos sa buong araw mo sa mga simple at natural na paraan? Maaring iniisip mo ngayon, ang ganda pakinggan ng lahat ng ito, pero paano ko nga ba talaga sisimulan? Paano ako makikipag-usap sa Diyos sa gitna ng abala, magulo at ordinaryo kong buhay? Mas simple ang sagot kaysa iniisip mo. Ang pakikipag-usap sa Diyos ay hindi nangangailangan ng perpektong mga salita. Hindi ito humihingi ng espesyal na lugar o tiyak na oras. Ang tanging hinihiling nito ay isang handang puso. Magsimula tayo sa banayad na katotohanang ito. Kasama mo na ang Diyos. Ngayon, kahit hindi mo siya nararamdaman, nangako siya sa aklat ni Mateo, Kabanata dalawampu't walo, talata dalawampu. Ako ay kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ag, kaya ang unang hakbang ay simpleng kilalanin na nariyan siya. Iyon lang. Ibaling mo lang ang iyong pansin sa kanya, parang lingon sa isang matalik na kaibigang matagal nang nakaupo sa tabi mo. Maaari mong simulan ang iyong umaga sa isang tahimik na pag-iisip habang inilalapag mo ang iyong mga paa mula sa kama. Magandang umaga, Panginoon. Salamat sa pagbabantay sa akin buong gabi. Habang gumagawa ka ng kape o tsaa, ibulong mo, gabayan mo ako ngayon. Tulungan mo akong panatilihing malambot ang aking puso. Nagmamaneho ka papuntang trabaho o may inaasikasong mga bagay. Sa halip na hayaan mong mapuno ng mga alalahanin ang iyong isipan, anyayahan mo si Jesus na sumama sa kotse. Sabihin mo sa kanya kung ano ang nasa puso mo. Panginoon, kinakabahan ako sa meeting na iyon. Pakiusap, bigyan mo ako ng pabor at pakalmahin mo ang aking isip. Kapag nakakita ka ng isang bagay na maganda, sinag ng araw na dumadaan sa mga puno, halakhak ng iyong anak, o isang magiliw na ngiti mula sa isang estranghero, huminto at sabihin, "Salamat Ama sa regalong iyan." Kahit sa mga sandali ng pagkabigo o kalungkutan, hayaang maging panalangin ang iyong reaksyon. Panginoon, masakit ito. Pakiusap, manatili ka malapit sa akin. O simpleng, Jesus, tulungan mo ako. Mahalaga ang maliliit na panalangin ito. Bumubuo ito ng ugali ng patuloy na koneksyon. Tinuturuan nito ang iyong puso na umasa sa Diyos sa halip na subukang akuin ang lahat ng mag-isa.
Isa pang banayad na gawain ay ikabit ang maiikling panalangin sa mga pang-araw-araw na gawain. Habang naghuhugas ka ng pinggan, pasalamatan mo ang Diyos sa pagbibigay ng pagkain. Habang nagtutupi ka ng labada, ipanalangin mo ang pagpapala para sa taong magsusuot ng damit na iyon. Habang naglalakad ka mula sa iyong kotse papunta sa opisina, hilingin mo sa Diyos na gamitin ka upang magdala ng liwanag sa isang tao ngayon. Hindi ito tungkol sa pagdagdag pa sa dati ng punong-puno mong iskedyul. Ito ay tungkol sa pag-anyaya sa Diyos sa kung ano ang nariyan na, ginagawang banal ang ordinaryo sa pamamagitan lamang ng pagiging mulat sa kanyang presensya. Maaari mo ring subukan ang maiikling panalangin habang humihinga. Habang humihinga ka papasok, isipin mo, Panginoong Hesukristo, at habang humihinga ka palabas, maawa ka sa akin. O Banal na Espiritu, hinga papasok, punuin mo ako ng iyong kapayapaan, hinga palabas. Ginagawa nitong pakikipagniig sa Diyos ang mismong iyong paghinga. Sa simula, maaaring medyo awkward ito, parang pag-aaral ng bagong wika, pero sa paglipas ng panahon, magiging natural na ito. Mahuhuli mo ang iyong sarili na bumubulong sa Kanya nang hindi mo iniisip, dahil natutunan na ng iyong kaluluwa kung saan ang tunay nitong tahanan. Kaibigan, ito ang ninanais ni Jesus para sa atin. Hindi lamang ang iyong linggo ng umaga o mga panalangin bago matulog, kundi ang buong araw mo. Bawat maliit na sandaling ibinabahagi mo sa Kanya ay nagtatayo ng mas malalim na pagkakaibigan, mas matamis na tiwala at mas payapang puso. Manatili ka dahil sa susunod, nais kitang akayin sa isang tahimik na sandali kung saan magkakaroon ka ng pagkakataon na diretsyong makipag-usap sa Diyos gamit ang sarili mong mga simpleng salita kung nasaan ka man. Walang script, walang pressure, ikaw at siya lang, puso sa puso. Isang banal na sandali, pakikipag-usap sa Diyos kung saan ka man naroroon ngayon, nais kitang anyayahan sa isang bagay na banayad ngunit lubos na makapangyarihan. Hindi ito isang ritual. Hindi ito isang kabisadong panalangin. Isa lang itong sandali upang maging totoo sa Diyos. Isang sandali upang sa wakas masabi ang mga bagay na matagal mo nang kinikimkim sa loob mo. Kung nasaan ka man ngayon, nakaupo sa iyong sopa, nakikinig sa iyong sasakyan, naglalakad sa kalsada, maaari kang huminto kasama ko kahit sandali lang. Hindi mo kailangang ipikit ang iyong mga mata kung ikaw ay nagmamaneho. Hindi mo kailangang lumuhod kung nasa pampublikong lugar ka. Hindi limitado ang Diyos sa iyong posisyon. Hinahanap niya ang iyong puso. Huminga ka ng mabagal.
at malalim. Damhin mong umaangat ang iyong dibdib, damhin mong napupuno ng hangin ang iyong mga baga at dahan-dahang pakawalan ito. Gawin mo ulit. Ang simpleng gawaing ito ay nagpapaalala sa atin na kahit ang ating hininga ay regalo mula sa Diyos, isang palatandaan ng kanyang buhay na dumadaloy sa atin. Ngayon, tahimik, sa sarili mong puso, ibaling mo lang ang iyong mga iniisip sa Kanya. Isipin mo siyang nariyan mismo sa tabi mo dahil nariyan siya. Alalahanin mo ang ipinangako ni Jesus sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata dalawampu't walo, talata dalawampu, "Ako ay kasama ninyo palagi." Ngayon, sa katahimikan ng iyong kaluluwa, sabihin mo sa Kanya ang isang bagay, kahit ano, baka gusto mong ibulong, salamat, baka mabigat ang iyong puso at kailangan mong sabihin, natataranta ako, o patawad, o kahit simpleng, Jesus, hindi ko alam kung ano ang sasabihin pero gusto kong nandito ka. Hindi kailangang maganda, hindi kailangang madulas o magaling pakinggan, hindi nai-impress ang Diyos sa magagarang salita, gumagalaw siya dahil sa katapatan. Kung may bagay kang inaalala, ipaalam mo sa Kanya. Kung may desisyon kang hinihintay na nagpapabalisa sa iyo, dalhin mo ito sa Kanya ngayon. Kung pakiramdam mo'y malayo o manhid ka, aminin mo lang, Panginoon, napalayo ako. Pakiusap, ilapit mo ulit ako sa iyo. Baka wala ka pang nararamdamang kahit anong espiritual ngayon, ayos lang iyon. Sabihin mo rin iyon sa Kanya. Diyos, gusto kong mas gustuhin ka pa. Hayaan mong ito ay maging hilaw, hindi planadong sandali sa pagitan ng iyong puso at Kanya. Ngayon, huminto ka ng ilang segundo, umupo sa katahimikan. Hindi mo kailangang magmadaling punuin ang katahimikan. Minsan ang pinakamalalim na koneksyon sa Diyos ay nangyayari kapag simpleng nakaupo lang tayo kasama siya, mulat na siya'y malapit kahit wala tayong nararamdamang kilabot o nakaririnig ng dramatikong tinig. Baka makaramdam ka ng munting aliw, isang banayad na pag-iisip na parang pag-ibig na dumadaloy sa iyo. Baka katahimikan lang. Alinman doon, magtiwala kang siya'y nakikinig. Dahil nangako siya sa aklat ni Jeremias, Kabanata dalawampu't siyam, talata labindalawa, kung tatawag kayo sa akin at lalapit at mananalangin sa akin, diringgin ko kayo. Hindi ba't kamangha-mangha iyon, ang Diyos na lumikha ng sansinukob ay yumuyuko upang pakinggan ang iyong tinig ngayon? Hayaan mong ang sandaling ito ang maging simula ng maraming tahimik na pag-uusap sa buong araw mo.
Hindi kailangang mahaba, hindi kailangang formal. Panatilihin mo lang bukas ang iyong puso. Patuloy kang bumalik sa Kanya sa maliliit na bulong, sa mga buntong hiningang puno ng pasasalamat, sa desperadong iyak, sa tahimik na pakikisama. Kaibigan, mas malapit ang Diyos kaysa iniisip mo. Hindi siya naghihintay na ayusin mo muna ang iyong buhay bago ka lumapit sa Kanya. Narito siya mismo nananabik na maging bahagi ng iyong mga ordinaryong sandali. Manatili ka dahil maya-maya lang nais kong bigkasin ng isang pagpapala para sa iyo upang makabalik ka sa iyong araw ng may mas malalim na pakiramdam ng kanyang pagiging malapit at pag-ibig. Isang pagpapala para sa iyong puso habang naglalakad ka kasama ang Diyos, habang dumarating tayo sa banayad na pagtatapos ng ating sandali na magkasama, nais kong bigkasin ang isang pagpapala para sa iyo. Hindi lang mga salitang pansamantalang magpapagaan ng iyong pakiramdam, kundi isang banayad na katotohanan na maaari mong dalhin ng malalim sa iyong loob, parang isang mainit na ilaw na patuloy na sumisinag kahit dumidilim ang buhay. Kung nasaan ka man ngayon, huminga ka ulit ng mabagal. Hayaan mong bumagsak ang iyong mga balikat, pakawalan ang higpit sa iyong dibdib at basta't maging narito sa sagradong segundong ito. Nais kong malaman mo sa bawat hibla ng iyong pagkatao na nakikita ka ng Diyos. Tunay kang nakikita. Hindi lang ang mga pinakikinis na bahagi ng iyong sarili na ipinapakita mo sa mundo, kundi pati ang mga nakatagong takot, ang tahimik na mga luha, ang malalalim na hangaring hindi mo kailanman nagawang bigkasin at minamahal ka niya roon mismo. Sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata sampu, talata labing apat, "Ako ang mabuting pastol. Kilala ko ang aking mga tupa at kilala ako ng aking mga tupa. Kilala ka niya, lubusan. At wala kang magagawa na magpapabawas ng kanyang pagmamahal sa iyo. Wala ka ring maaabot na tagumpay na magpapadagdag ng kanyang pagmamahal. Buo na ang kanyang pagmamahal, umaapaw, matatag. Kaya habang bumabalik ka sa iyong mga ordinaryong gawain, sa iyong trabaho, sa mga sandali kasama ang pamilya, sa mga lakad at maliliit na lihim na pakikibaka, naway dalhin mo ang banal na kamalayang ito na kasama mo ang Diyos sa paglalakad. Na bawat hininga na iyong kinukuha ay isang pagkakataon upang bumulong sa Kanya.
Naway magsimula ang iyong mga umaga sa tahimik na, "Magandang umaga, Ama," kahit bago pa man lumapat ang iyong mga paa sa sahig. Naway mapuno ang iyong mga hapon ng maliliit na buntong hininga ng tiwala. Jesus, kailangan kita rito. At naway matapos ang iyong mga gabi sa payapang pag-iisip. Salamat sa pagsama mo sa akin ngayon. Pakiusap, bantayan mo ako habang natutulog. Kung papasok ang mga pagdududa, kung matagpuan mo ang iyong sarili na bumabalik sa lumang ugali ng pagdadala ng mga pasan ng mag-isa, naway marahang tapikin ng Espiritu ang iyong puso. Ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang alamin ang lahat. Dahil mayroon kang pastol na alam ang daan, naway magsimula kang makita kahit ang maliliit na sandali, ang paghuhugas ng pinggan, pagmamaneho sa trapiko, pagtutupi ng mga damit, bilang mga pagkakataon upang mapalapit sa Diyos. Hayaan mong maging banal ang mga ordinaryong lugar na ito dahil napupuno ito ng kanyang presensya kapag inaanyayahan mo siya. At higit sa lahat, naway lumago ang iyong pagtitiwala na kahit sa mga araw na wala kang nararamdaman, kapag tila tahimik o malayo ang Diyos, hawak ka pa rin niya. Nangako siya sa aklat ni Isaias, Kabanata apatnapu't isa, talata sampu. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita, aalalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay. Ang pangakong iyon ay para sa iyo, ngayon at araw-araw. Kaya umalis ka ngayon dala ang banayad na katotohanan ito sa iyong puso. Hinahangad ng Diyos na lumakad kasama ka hindi lang sa simbahan o sa nakatakdang mga oras ng panalangin, kundi sa bawat hininga, bawat hakbang, bawat pintig ng iyong puso. At kung ang mga ito ay tumama sa iyong puso ngayon, gusto kong malaman alin sa mga simpleng paanyayang makipag-usap sa Diyos ang pinakatumimo sa iyo ngayon. Ibahagi ito sa mga komento sa ibaba. Baka ang kwento mo ang mismong magbigay ng lakas ng loob na kailangan ng iba. Kung nais mong patuloy tayong lumago ng magkasama sa mga tahimik na paraan ng paglakad kasama si Jesus, siguraduhing mag-subscribe at ibahagi ang video na ito sa isang taong baka kailangan maipaalala na mas malapit ang Diyos kaysa sa iniisip nila. At alalahanin, ang ordinaryo mong buhay na isinasabuhay sandali bawat sandali kasama ang Diyos ay mas banal at maganda kaysa kaya mong isiping abutin.